Dapat ba talagang magbigay ng ikapu sa church sa panahon ngayon? Maraming churches ang practice ito sa kanilang church. It doesn't matter kung ano man ang uh, iyong denomination na kinabibilangan. Pero meron naman na uh, mangilan-ngilan na hindi na ito ang main practice sa kanilang church. Marami sa mga church na ito ay sobrang nagbibigay ng emphasis sa tithes na halos linggo-linggo ay binabanggit uh, sa kanilang turo ang pagbibigay ng ikapo. Ang iba naman ay hinahayaan na lang ito sa kanilang church at hinahayaan ng mga members nila na magbigay ng ikapo na hindi nila nililinaw kung bakit o anong dahilan kung bakit kailangan pa rin magbigay ng ikapo sa ngayon. Dahil ito na ang nakagawian ng church at kung magtuturo pa ay magbibigay lamang ito ng confusion sa kanila. At ito naman po ay kung magtuturo sila ng tapat sa sinasabi ng Biblia patungkol sa ikapo at pagbibigay. May mga nagtuturo pa at sabi, "Your tithes testifies that Jesus is alive." Ang iyo daw pag-iikapo ang nagpapatotoo na si Jesus ay buhay. Ang mga unang Kristiyano po ay nagpatotoo na si Jesus ay nabuhay na maguli sa pamamagitan ng kanilang pagsuong at pagharap sa kamatayan mula sa kamay ng mga Romano at ang mga kapwa Hudyo. Maging sa mga sumunod na siglo ay makikita natin na dahil sa kanilang pananalig kay Kristo na nabuhay na maguli at ngayon ay kasama ng kanyang Ama sa langit, ay humaharap sila sa sari-saring anyo ng kamatayan. Meron sa kanila na pinakain sa mga bangis na hayop, may mga ginawang sulo, may mga sinunog ng buhay, at may mga labis na pinahirapan hanggang sa mamatay. At maging sa ngayon ay maraming persecuted Christians ang dumadanas ito sa ilang panig ng mundo. Ang pagsasabi natin na dahil sa iyong ikapu ay napapatotohanan natin ang pagkabuhay ni Jesus ay kawalan ng tunay na pagkilala at pagpapababa sa ating Panginoong Hesus. Ang Panginoong Hesus ay mananatiling buhay, uh, magbigay man tayo ng ikapu o mamatay man tayo.
Dahil ito ang uh, pinatotohanan ng salita ng Diyos at ng banal na Espiritu sa mga buhay ng mga tunay na sumampalataya. Sa unang Korinto labing lima, talatang tatlo, sapagkat ibinigay ko sa inyo ang una sa lahat, ang aking ding tinanggap, na si Jesucristo ay namatay para sa ating mga kasalanan, ayon sa mga kasulatan. At siya'y inilibing at muling binuhay ng ikatlong araw ayon sa mga kasulatan. Ang pag-asa natin na ang mga mananampalataya ay bubuhayin sa huling araw ay nakasalalay sa kung si Kristo nga ay tunay ngang nabuhay. Sapagkat kung si Kristo ay hindi nabuhay, walang kabuluhan ang ating mga pananampalataya. Isasaalang-alang ba natin ang pagkabuhay ni Kristo sa ating mga ikapu lamang? Sabihin po natin yan sa mga hindi mananampalataya kung paniniwalaan tayo. At kung sila man ay uh, mahikayat natin na uh, dumalo sa ating mga church ay malamang sa maling motibo. Ano ba talaga ang tithes? Una, ang uh, modern teachings ng tithes o ikapu ay ikasampung bahagi ng iyong kita o sahod. Kung kumita ka ng uh, one thousand, ang one hundred ang uh, ikapu mo. May mga nagtatanong pa nga na ito ba raw ay uh, gross o net? O kung after bang maibawas ang tax at kung ano-ano pang mga benefits at uh, contributions ay doon pa lang magsisimula ang pagbibilang ng ten percent o ikapu. Naisip ko lang na sa panahon na ang daming ibinabawas sa atin, mayroon pang loan at marami pa na pag natanggap na ang sahod nila ay pambayad lang sa utang at wala na halos pangbili ng pagkain at allowance kaya uutang na naman uli. Bagamat may kinalaman ang financial management sa mga bagay na ito, ay hindi natin maitatanggi na lahat din ng ating mga pang-araw-araw na pangangailangan sa ngayon ay nagtataasan na. Kaya po ituro mo man ang tithing linggo-linggo ay marami ang hindi makakatupad nito. Kahit takutin mo pa ang mga hindi makakatupad sa pag-iikapu gamit ang aklat ng Malakay. Banat naman ng mga nagtuturo ng tithes, kaya hindi pinagpapala dahil hindi nagbibigay ng tithes. Eh, ganun ba ang sinasabi ng Biblia? Hindi ka nga ba pagpapalain ng Diyos kung hindi ka nakapagbibigay ng tithes? Ang pagpapala bang pinansyal at material ay nakabase sa pagbibigay ng tithes? Bakit ang hindi naman mananampalataya at never nagbigay ng tithes ay mas pinayayaman pa kaysa doon sa mga nagbibigay ng tithes?
Ano ba talaga ang sekreto ng pagiging mayaman o pagyaman? Pagbibigay ba ng tithes o pagiging marunong sa paghawak ng pera at pagpapalago nito? Sari-saring turo ang narinig ko at patuloy na naririnig pa patungkol sa turo ng tithing o pag-iikapu. Siguro sa sampu na narinig kong turo ay isa lang ang nagtuturo ng tapat sa sinasabi ng Biblia. Ang iba ay may maitim na balak na manguto, magsamantala at mandaya gamit ang pinilipit na talata ng Biblia. Nakapagtataka at uh, nakalulungkot na marami ang uh, napapaniwala ng mga maling turong ito patungkol sa ikapu o tithing. Eh bakit kanyo? Sapagkat ang turo na ibinibigay ng mga mapagsamantalang uh, nagkukunwaring lingkod ng Diyos na ito ay gumagamit ng mga pananalita na gustong-gustong marinig naman ng mga tao. At ano naman yon? Eh ano pa ba kundi pera, kayamanan, kalusugan, magandang relasyon, at kung ano-ano pang mga gusto ng tao na mangyari sa kanyang buhay. Kaya naman pag sinabi ng bulaang pastor na mag-ikapu kayo at kayo ay pagpapalain ng liglig at umaapaw, ay nauuto na agad ang mga tao na ang gusto lamang ay magkamit ng mga bagay dito sa mundo. Ngunit wala naman talagang pagnanais sumunod sa mga turo ng Biblia tulad ng pagsunod sa kalooban ng Diyos, pag-iwas sa pagkakasala, kababaang loob, malasakit sa mga nangangailangan at sa tunay na pagkilala sa Diyos. Ang mga bagay sa mundo ang dahilan ng mga unang sumusunod kay Kristo na kalaunan ay tumalikod uh, nang magsimula siyang magturo sa kanyang pagka-Diyos. At mababasa po natin yan sa uh, John six. May mga ilang talata silang madalas na ginagamit upang uh, ipagpilitan na uh, kailangan na magbigay ng ikapu ang mga mananampalataya sa panahon ngayon. Ilan po sa mga ito ang mga sumusunod sa Genesis fourteen twenty, Genesis twenty-eight twenty-two, Malachi three ten, at maging sa New Testament sa Matthew twenty-three twenty-three, Hebrews seven five. Ito ang mga verses o talata na karaniwang ginagamit ng mga nagtuturo na kailangan pa rin magbigay ng tithes sa ngayon. Ngunit kung babasahin po natin ang mga talatang ito at titignan ang mga konteksto nito, uh, kung papaano sila nagbibigay uh, sa panahon iyon, ay makikita natin na hindi po ito pera.
Bagamat mayroon na po silang pera o ginto sa panahong iyon, ay hindi po ito ang binibigay nila. Ang karaniwan po nilang ibinibigay ay mga pananim, alagang hayop, lupain, o tulad ni Abraham ay mga nalikom niyang ari-arian mula sa pakikipagdigma. At uh, minsan lang po niya itong ginawa. Walang anumang nabanggit sa Biblia na ito ay inulit niya. Maging si Jacob ay ganun din, bagamat nangako siya sa Diyos na magbibigay ng ikapu sa Diyos, ay walang uh, nai-record na uh, ito na ang naging uh, part ng kanyang buhay sa pagbibigay. Nung panahon naman ng Panginoong Hesus ay bagamat may pera na sila noon ay hindi rin salapi ang required nilang uh, ibigay bilang ikapu. Sapagkat katulad ng nakasulat sa Matthew twenty-three twenty-three, sapagkat nag-iikapu kayo ng yerba buena, ng anis at ng komino. Hindi po ito mga pera kundi uh, mga gulay. Sa Mosaic Law naman tulad ng Malachi three ten ay ganon din. Ang hinihinging ikapu ay mula sa inani nila at mga alagang hayop. Kung ipipilit po sa atin na kailangan pa rin magbigay ng ikapu sa ngayon, ay maaaring ito ang mga katanungan. Una, ipinag-uutos ba sa mga hindi Hudyo na tulad natin ang pagbibigay ng ikapu sa panahon ngayon? Tayo ba ay saklaw pa rin ng Mosaic Law o kautusan ni Moses? At ano ang ibibigay kong ani o pananim at mga alagang hayop tulad ng required na ikapu sa kautusan ni Moises kung wala naman akong mga pananim o alagang mga hayop? Sinabi bang pwede ang pera? Hindi naman ako nakipagdigma tulad ni Abraham at may nakamkam na mga ari-arian, kaya wala rin akong ibibigay na ganon. Wala din akong yerba buena uh, ng anis at ng komino o mga gulayin na ibibigay bilang ikapu. Ito po ang mga hinihingi sa pagbibigay ng ikapu bagamat meron na silang pera sa panahon na iyon. Required nila sa panahong iyon ang mga bagay na ito uh, na ibigay bilang ikapu dahil ito ang kanilang mga pangunahing pangangailangan sa panahon nila. Ito ay para sa mga pari, para sa mga Levita, at sa mga mahihirap na Hudyo, at ito ay nilalagay nila sa kaban at ay pinamamahagi sa mga dapat makinabang nito.
At ibang-iba po iyan sa mga nagtuturo ng tithe sa ngayon na kitang-kita natin kung saan nila dinadala ang mga ikapu at kaloob. Kung may tinutulungan man sila o may foundation na itinayo ay upang pagtakpan lamang ang kanilang pagpapasasa gamit ang mga ikapong ito. Wala din pong record sa Bible na nagbigay ng tithes si Jesus, bagamat under the law pa rin siya bilang Hudyo na kailangan pa rin sumunod sa mga kautusan ni Moises sa panahon nila. Dahil ang uh, hinihinging tithes ay mula sa mga pananim at alagang hayop o mga mam, um, nagmamay-ari lamang ng taniman o bakahan o anumang uh, hayop na inaalagaan, ay hindi kailangang magbigay ng mga ikapu ang mga may trabahong tulad ni Jesus na isang karpintero. Maging ang mga disipulo niya na mangingisda at iba pang trabaho na hindi nagmemay-ari ng mga patanim o hayupan. Wala po tayong talata na mababasa na si Jesus bilang Hudyo ay nagbigay ng kanyang ikapu bilang karpintero. Wala ding record na nagbigay ng tithes ang kanyang mga disipulo. At maging sa mga turo ni Pablo at iba pang mga apostol, sa kanilang mga sulat ay hindi nababanggit ang pagbibigay ng ikapu sa kanilang mga iglesyang sinusulatan. Kung ito po ay mahalaga gaya ng pagpapahalaga ng mga nagpipilit nito, ay sana nabanggit din nila ang ikapu sa kanilang mga liham sa mga iglesia. Ang binanggit lamang ni Pablo sa mga taga-Korinto ay maglaan ng halaga upang sa kanyang pagpunta ay wala ng koleksyon na gagawin. Uh, Unang Korinto labing-anim, talatang dalawa, tuwing unang araw ng linggo, ang bawat isa sa inyo ay magbukod at maglaan ayon sa kanyang makakaya, upang huwag nang gumawa ng anumang mga ambagan pagdating ko. Sinabi rin ni Pablo na ang bawat isa ay magbigay ayon sa ipinasya ng kanyang puso, hindi mabigat sa kalooban o dala ng pangangailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Yan po ay mababasa naman sa Ikalawang Korinto, uh, Kapitulo Siyam, talatang uh, pito. Eh, kung ganon, hindi na ba tayo dapat magbigay sa church? Bagamat walang itinuturo ang mga apostol na magbigay ng ikapu, ay nangangailangan naman na ang bawat mananampalataya ay nagbibigay para sa mga gawain ng iglesia.
Lalo na kung ang iyong pastor ay full-time at naglilingkod sa church at meron pang pamilya. Karapatan ng mga pastor o manggagawa ng iglesia na tumanggap mula sa iglesyang kanyang pinaglilingkuran. Tulad ng sinasabi ng talatang ito, Unang Timoteo lima, talatang labing pito, ang matatanda na namamahalang mabuti ay tinuturing na may karapatan sa ibayong karangalan, lalong-lalo na ang mga nagpapagal sa pangangaral sa pagtuturo. Sapagkat sinasabi ng kasulatan, huwag mong lalagyan ng busal ang baka kapag gumigiik, at ang manggagawa ay karapat-dapat sa kanyang sahod. Sa atin pong pagbibigay ay tunay na may tatanggapin naman tayong pagpapala. Ngunit ito ba ay pera o mas maraming pera o mga material na bagay? Maaari. Pero ang higit na napakabuting tatanggapin na pagpapala ng mga bukas palad sa pagbibigay ay ang pagsagana sa gawang mabuti. Ayon sa ikalawang Korinto, Kapitulo siyam, talatang walo, at kaya ng Diyos na pasaganain ang lahat ng biyaya sa inyo upang sa pagkakaroon ninyo ng sapat sa lahat ng bagay ay palagi kayong sumagana sa bawat mabubuting gawa. Sa atin pong pagtulong at pagbibigay ay lalo pang pararamihin ng Diyos ang biyaya sa atin upang patuloy tayong gamitin niya para sa mga nangangailangan. At ito rin ay magbunga sa atin ng pagiging matuwid. At kung tayo po ay uh, nagiging instrumento ng uh, Diyos sa kabutihan, ay lalo niya tayong pagpapalain. Ngunit hindi nangangahulugan na ito ay laging uh, pinansyal o material na bagay. Ayon po sa ikalawang Korinto, uh, Kapitulo siyam, talatang siyam, gaya ng nasusulat, siya'y nagsabog, siya'y nagbigay sa mga dukha, ang kanyang katwiran ay nananatili magpakailanman. Siyang nagbigay ng binhi sa nangahasik at ng tinapay bilang pagkain ay siyang magbibigay at magpaparami ng inyong binhi upang ihasik. At uh, maparami ang mga bunga ng inyong pagiging matuwid. Sa pamamagitan din po ng ating bukas palad na pagbibigay ay makakatulong tayo sa lalong ikalalaganap ng mabuting balita at magbubunga ito ng higit pang pasasalamat sa Diyos.
Ayon po sa ikalawang Korinto, Kapitulo siyam, talatang labing isa hanggang labing lima, na kayo ay pinayayaman sa bawat bagay dahil sa inyong kagandahang loob, na sa pamamagitan namin ay nagbubunga ng pasasalamat sa Diyos, sapagkat ang pangangasiwa sa pag, uh, paglilingkod na ito ay hindi lamang pumupuno sa pangangailangan ng mga banal, kundi umaapaw rin sa pamamagitan ng maraming pasasalamat sa Diyos. Sa pamamagitan ng uh, pagpapatunay ng uh, ministeryong ito, niluluwalhati ninyo ang Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa inyong pagpapahayag sa Ebanghelyo ni Kristo. At dahil sa At dahil sa pagiging bukas palad ng inyong pag-aambag para sa kanila at sa lahat ng tao, habang sila ay nananabik sa inyo at uh, nananalangin para sa inyo dahil sa nag-uumapaw na biyaya ng Diyos sa inyo. Salamat sa Diyos dahil sa kanyang di mailarawang kaloob. Ito ang dapat nating motibo sa ating mga pagbibigay. Out of generosity o dahil sa ating pag-ibig sa iglesia at sa ating mga kapwa. Hindi para may bumalik na mas marami pang pera at uh, pagkakaroon ng uh, mga material na bagay. Maling motibo po ito at gawain ng mga walang tunay na pagkilala sa Diyos. Ginagawa rin po iyan ng mga hindi mananampalataya. Ang dapat pong dahilan ng ating mga pagbibigay ay ang pagmamalasakit natin sa mga nangangailangan, pagsuporta sa mga pangangailangan ng iglesia at uh, para sa paglaganap ng mabuting balita. Ngunit aling church ang ating bibigyan ng mga kaloob na ito bilang suporta sa kanila? Kung ang ating pong iglesia nga kinabibilangan ay tapat na nagtuturo ng Biblia, may mga gawaing nagpapalagong espiritual at moral at may pagpapahayag ng mabuting balita, ay ito po ang mga dapat nating suportahan. Mahalin at alamin ang mga pangangailangan upang makatulong at punan uh, ito sa pamamagitan ng ating mga pagbibigay o anumang tulong na ating maiabot sa kanila. Ang iyong pagpapatuloy ng uh, mga lingkod ng Diyos sa ating tahanan at pagbibigay sa kanila ng kanilang makakain ay isang malaking tulong at uri na rin ng pagbibigay. Ang pagpapagamit ng uh, ating mga sasakyan para sa ministry, ang pagbibigay sa mga medical mission, feeding uh, program o anumang mga bagay na nagagawain ng iglesia na nagpapalaganap ng salita ng Diyos at ng kabutihan.
Ang tapat na iglesia ay hindi lamang tumatanggap sa mga members, kundi handa rin itong sumuporta at tumulong sa mga miyembrong nangangailangan at maging sa ibang tao, members man o hindi. Para po sa mga nagsasabing Kristiyano sila, ngunit sa mundo lamang nakasentro ang kanilang puso, sa mga kayamanan, sa mga material na bagay, sa magandang kalusugan o kaginhawahan ng buhay, kaysa mga bagay na nauukol sa Diyos, ay may sinasabi po ang Biblia patungkol sa mga tulad nila. Ayon sa Korinto, uh, Kapitulo labinlima, talatang labing siyam, kung para sa buhay na ito lamang tayo umaasa kay Kristo, sa lahat ng mga tao, tayo ang pinakakawawa. Bagamat hindi po natin mapipigilan ang mga uh, mapagsamantalang uh, pastor na ito na patuloy na lilinlang ng mga taong ang hangadin ay ang kayamanan sa mundo, uh, kaya nalilinlang ay nawa po ay makatulong ang uh, mensaheng ito sa inyo upang mamulat pa sa katotohanan ang uh, marami nating mga kapatid na maaaring nadadaya. Hindi na po para sa atin sa ngayon ang pag-iikapu o pagta-tithes. Kung nais na magbigay ng ten percent ng iyong kita ay huwag mo itong tawaging tithes dahil ang tithes niya ay para sa mga Hudyo lamang noong panahon ng kautusan ni Moses. Pero nawa po ay maging bukas palad naman tayo at masayahin at hindi napipilitan lamang sa ating mga pagbibigay sa iglesia o kay sino mang nangangailangan. Sa mga nangunguna sa church at maging sa mga taong nangangailangan ng ating tulong ay maging bukas palad po tayo sa ating mga pag-abot at pagpapaabot ng ating maitutulong sa kanila. Ang tunay na pagkakaloob po ay hindi masusukat sa halaga ng ibinigay, kundi sa kung papaano natin ito ibinigay. Nawa po ay muli kayong napagpala sa mensaheng ito at uh, pakisubscribe naman po at uh, pakishare na rin sa iba upang sila man ay mapagpala din. At kung may katanungan po kayo at uh, anumang nais iparating ay uh, pakicomment lang po sa ating mga uh, comment section. Sa muli po, God bless po.